Tingnan nyo, malaki tubo dito. Matipid po ang ulam natin ngayon mga kaibigan. Kahit walang kanin, pwedeng pwede na. Ito lang, okay na. Isang itlog po ito. Oh, batihin natin yan. Lagyan na natin ng kalahating kutsaritang asin, kalahating kutsaritang paminta. Ito na naman ang asukal, kalahating kutsaritang asukal. Kung gusto nyo lagyan ng isang kutsarang sesame oil, lagyan po natin. Tuloy ang halo. 3 piraso ng bawang, marami-raming sibuyas, isang kutsarang sibuyas. Sibuyas na mura, mga 2 kutsara. 1, 2, 3 kutsarang cornstarch. Ilang pirasong hipon lang po ito, siguro mga 5 o 8. Tinadtad ko lang na maliliit. Tsaka ko po isasama itong ating giniling na baboy. Haluin na natin. O, ito po ang wrapper natin. Ilalatag ko muna ha. Ibabrush natin yung paligid. Huwag masyadong marami. Lalagay natin sa gitna. Malinis na kamay ko. Ganito paggawa. Para lang kayong gumagawa ng envelope. Pagkatapos, yun ang mga magkabilang dulo. O pagkatapos, hawakan nyo yung tuktok at ikutin nyo ng konti. Dahan-dahan lang po at baka pumutok. Ito yung dalawa natin ginawang example. Takpan nyo po ng malinis na tuwalya habang tinatrabaho natin yung ating natitira para hindi po tumigas. Tingnan nyo, malaki tubo dito. Ang daming magagawa eh. Gagawin ko, ilalagay ko muna sa loob ng refrigerator para hindi po matuyot. At habang ginagawa natin yung kaldo. Ito naman yung natirang wrapper, hiwain po natin o gupitin natin ng maninipis. Ito gawin nyo, yan, para magkahiwa-hiwalay. Mantika po, painit muna tayo ha. Itotodo ko na po itong ating bawang, sibuyas. Para lang magkakulay ng konti at hindi maputla yung ating sopas, eh, lagyan natin ito. Lutuin natin po yan. Mga 2 minuto hanggang sa lumambot po yung carrots. Paminta at patis. O, lalagyan ko na po ng sabaw ha. Ito po ay kaldo. 5 tasa po ito eh. Ang ginawa ko dito sa kaldo, pinakulo ko po yung kahit anong buto. Buto ng manok, buto ng baboy. Wag lang butong pakwan at hindi po maganda yon. Ayun, manok o baboy. Pakukuluin po natin yan. Takpan po natin. O, tingnan nga natin. Aba, kumukulo na. Lalagay ko na po ito. Kung ito po ititinda nyo, huwag nyong ilalagay sa kumukulong tubig hanggat hindi umuorder yung customer. At sayang, magkakalabsak-labsak. Takpan po natin. Okay. Pagkatapos ng isang minuto, eh napapansin ko naman, unti-unti na lumulutang yung ating wonton, di ba? Pero bago natin tuluyang maluto, ilagay na po natin itong ating ginupit-gupit na wonton wrapper.
Papasarap din yan. Kikita kayo ng malaki dahil wala naman laman to eh. <laughs> Takpan. Luto. Lumulutang na. Ang gandang tignan, no? O, bago nyo hanguin, lagyan na po natin ng sibuyas na mura. Yung iba po naglalagay ng katitik na gatas para creamy ang dating at pumuti-puti ang sabaw. O maglagay tayo. Hindi nyo kinakailangan, pero bago nyo po hanguin o patayin ang apoy, lagyan nyo ng gatas. Konti lang. Lagyan nyo po ng pinritong bawang sa taas bago nyo kainin para mas masarap. Basta po maglagay kayo ng comment kung ano masasabi nyo dito sa aking niluluto. At kadalasan naman po ay sa inyo ako kumukuha ng idea kung ano lulutuin susunod. Ron Bilaro po. Bye everybody!